Simula October 19, hindi na po kayo pwedeng magpalipat sa mga gusto nyong lugar. Yo, what's up? It's me again, Royce the Vlogger in South Korea. So ayun, may bago tayong ibablog ngayon, no? Para po sa mga gusto magpa-release sa mga iba't ibang lugar, may bagong policy ang South Korea. Implemented siya noong October 19. So galing itong video na to kay Sir Neo, nagtanong ako sa kanya nung isang araw kung totoo na ba talaga yon, and then totoo naman talaga daw. So hindi naman niya naglalabas si Sir Neon basta-basta ng mga balita, lalo na si Sir Neon ay para sa mga EPS worker talaga yan. So ayan, ganito yan. Halimbawa, bibigyan ko kayo example. Kung taga Busan kayo, hindi na kayo pwedeng lumipat ng Gyeonggi-do or Seoul or Incheon. Kung Busan lang, dun lang kayo sa Busan. Kung Gyeonggi-do, Gyeonggi-do lang. Kung Daegu, Daegu lang. Sa mga region lang na nadestino kayo. So ayan, may masakit man talagang isipin kasi hindi naman lahat ng trabaho dito sa South Korea eh kayang-kaya ng mga katawan natin. Pero sana wag niyong iisipin, lalo na sa mga nandyan sa Pilipinas, na madali po ang trabaho dito sa South Korea. Swertihan lang din po kung mabibigyan kayo ng maayos at magandang trabaho dito sa Korea. Kung libre man yung mga pagkain, libre yung bahay, kuryente, hindi po lahat libre. Karamihan dyan, kinakaltas po sa sahod. So mababasa nyo naman yan sa mga bibigay sa inyong kontrata kung included ba yung mga bahay nyo, kuryente, ayan, pagkain, umagahan, tanghalian, gabihan. So ayan, pakisabi na lang din po sa mga bago nating EPS worker. Alam ko, alam na to ng ibang EPS. So sa mga hindi po nakakaalam, simula October 19, hindi na po kayo pwedeng magpalipat sa mga gusto nyong lugar. Kung Gyeonggi-do, Gyeonggi-do. Kung Daegu, Daegu. Kung Daejeon, Daejeon. So ayun lamang po. Maraming salamat. I-share mo na tong video na to para din malaman ng iba. Swertihan lang talaga, no? Kaya dyan pa lang sa Pilipinas, paghandaan nyo na na napakahirap po ng trabaho dito sa Korea, napakarumi. Hindi lahat ng matatagpuan nyo rito Pilipino sa Korea eh makakasundo nyo. Dapat marunong din kayong mag-adjust, ha? Lalo na sa mga baguhan. At para naman sa matatagal na dito sa South Korea, pakiusap lang. Gabayan natin yung mga bago. Huwag natin bulihin. Huwag tayong umasta na tagapagmana ng kumpanya. Siyempre, bago tayo naging matagal, nagsimula muna tayo sa pagiging baguhan. Kayo ang magiging pamantayan ng mga baguhan dito sa South Korea. Kung pinakitaan niyo yan ng magandang pakikisama sa mga susunod na EPS worker na darating dito sa Korea, ganun din po ipapakita nila. Kung kawalangihan ang ipinakita nyo dyan, baka mamaya yung mga susunod sa kanila, kawalangihan din ang ipapakita. So pakitaan natin sila ng maayos, gabayan, samahan natin sila sa lugar na gusto nilang puntahan. Siyempre bago pa yan eh. Medyo excited pa yan sa South Korea. Eh tayo matatagal, lahat na ata ng lugar dito sa Korea napuntahan na natin. So ayun lang, nagpapaalala lang ako bilang isang EPS worker din. At baka next year, sa mga susunod na taon ay makapagpalit na tayo ng visa. So ngayon nag-aaral po ako ng KIIP, And then TOPIK kay Sir Joshua. Sa mga hindi pa po marunong mag-Korean or gusto niyo mag-aral, pwede po kayong pumunta sa Kabayan, tama ba? Kabayan Filipino Center, KFC. So, ang nagtuturo po dyan si Sir Joshua, yung papa po niya, and then si Miss Hannah. So, ayan, kung gusto niyo po magpasama sa akin, sumama po kayo kasi every Sunday nandun po ako. And then, shoutout nga pala sa akin, Clothing Nuevo Heroe, Bagong Bayani. Yan, clothing line natin yan. Kung gusto niyo pong umiscore nito, PM nyo lang po ako sa aking Facebook page. So, ayun lang, maraming maraming salamat. Magpapakomsa tayo ngayon. Komsa Isam, magpapa-inject ako kasi medyo masama pakiramdam natin. Maraming maraming salamat mga kababayan, mga EPS workers, sa mga bagong EPS workers, sa mga aspirant. Kita-kits tayo dito sa South Korea. Maraming salamat. Peace out, Royce the Vlogger.